Binatilyo mula sa San Miguel, Catanduanes, kinilala bilang bayani matapos mailigtas ang mahigit 20 kababayan sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Mula sa Bicol, narito ang report ni Nomer Corporal.
Sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan sa Catanduanes, isang binatilyo ang nagpakabayani sa harap ng malakas na hangin at pagbaha. Ito'y matapos niyang mailigtas ang nasa 24 na residente na nooy nasa peligro dahil sa bagyo. Siya ang 21 anyos na si Hero Teves ng Barangay San Juan, San Miguel, Catanduanes na talagang pinanindigan ang kanyang pangalan. Wala mang superpowers, ay may malasakit at tapang naman para mailigtas ang buhay ng kanyang mga kababayan na nangangailangan ng tulong ng mga oras na iyon.
Kung sa ano, may eskwelahan, ano, sabi niya, "Kung wala ka pamangkin ko, baka namatay na ako doon." Ano pa yun, sumisigarilyo lang yung mga kasama ko. Sabi ko, "Ilikas na, mga bata, tapos yung matanda." Umiiyak na lahat doon. Maganda, sir. Walang namatay sa mga pag-rescue ko.
Proud na proud naman ang nagsilbing mga magulang ni Hero sa kabayanihan nito. Kwento ng mag-asawa, nauna silang inilikas ni Hero nang magsimulang tumaas ang tubig baha. Dito'y nakita ng binata na maraming mga kabarangay nila ang humingi ng tulong na ma-rescue habang nasa itaas ng kanilang mga bubong. Hindi naman nagdalawang isip ang kanilang anak na bumalik para tulungan ang mga ito.
Pasalamat ako nakatabang pa sa tao. Na kaya man yung tao kung nasa sakitan na.
Mabuot siya. Maano siya. Masunurin siya sa amin.
Labis naman ang pasalamat ng mga nailigtas ni Hero.
Hero, Hero, dakulang salamat na naligtas mo ako. Pig-rescue mo ako.
Na-rescue niya kami. So, padit-dit kami, inot yung mga aki, sunod yung mga gurang.
Parang pasalamat na maud ko kay Hero na pabalik-balik siya din na gari may na magsakat na, magsakat na.
Humanga ang BFP San Miguel nang malaman ang kabayanihang ito at nito lamang ika-17 ng Nobyembre ay binigyang parangal at pagkilala si Hero. Ayon kay Senior Fire Officer 2 Jose Alcantara, hindi biro ang ginawa ng binata na suungin ang rumaragasang baha sa kagustuhan na mailigtas ang buhay ng mga tao kahit kapalit nito ang sariling buhay.
Isa sa mga purpose namin, sir, kung bakit namin ito ginawa, para maging inspiration, sir, ng mga bawat isang Pilipino na kung kaya nating tumulong sa kapwa, kahit si Hero, hindi natin masabi hindi siya nakapagtapos, pero hindi niya yun, sir, inisip. Inisip lang talaga niya yung sinabi niya na malamang makokonsensya siya kung maraming namatay doon sa lugar ng yon na kaya naman niyang tulungan.
Isa si Hero sa patunay na hindi lahat ng bayani ay nakakapa at kinakailangan na may kapangyarihan. Ang kailangan lang ay tapang at malasakit na mailigtas ang mga nangangailangan. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Nomer Corporal, Congress News.